Isang napakalakas at napakabisang paraan upang humakot ng swerte sa buong taon. Isa din ito guys na ginagawa ko guys, at din nakakatulong ito sa akin. Ayon sa aking paniniwala kasi maganda naman po ang pasok ng pera. At hindi lamang po maliit na halaga po ang i-attract nito. Ito po'y mag-attract ng tuloy-tuloy na pasok ng pera po sa iyo. Kaya guys, ituturo ko po sa inyo kung paano ninyo ito gawin. Kaya kung gusto mong malaman ito, panoorin lamang ang video ito hanggang sa dulo po. At kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan, like, share, subscribe na rin po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Kumusta na po ang lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. At ganun din sa ating mga kaibigang OFW, kumusta na po kayong lahat? Sana po nasa mabuting kalagayan ang lahat kung saan man kayo ngayon. At dasal ko po guys, sa lahat po, naway wala kayong mga problema sa oras na ito, malusog at happy kayo, no? Kahit ano pong ginagawa ninyo. Kaya guys, no, sa video natin ngayon guys, isa itong pamahiin. Itong paraan na ito guys, ay ginagawa ko po ito at nakuha ko rin ito sa paniniwala po sa mga kaibigan po nating mga Chinese, you know, at nakuha ko rin yung idea na ito guys sa isa ding celebrity po, no? Naglalagay talaga siya nito sa iyang misa guys, no? Sa hapagkainan po. At ito po, hayaan lang niya sa loob ng isang taon guys, totoo talaga. Totoo talaga. Kasi po, ang ganda po ng pasok ng pera pag mayroon kayo nito. Kaya kailangan mong salubungin ang bagong taon, taon ng 2025 na masagana at lapitin ka ng swerte. At hindi lamang ikaw, pati yung member ng iyong pamilya guys. Lahat ng membro ng iyong pamilya guys, no, na nakatira sa isang tahanan na yan, lapitin talaga ng swerte. Okay? So ayan, before natin pag-usapan ang pampaswerte na ating ibahagi sa inyo sa taon ng 2025, ayan, na ito po'y ginagawa ko po, 2 taon na akong gumagawa nito. At guys, sa awa ng Diyos, maganda naman po yung na-observe ko dito. Maganda po ang takbo ng pera, maganda po ang pasok ng pera. At lalo po, pag may mga business po kayo, maganda po mayroon kayo nito, okay? At kung kayo man po mahilig tumaya sa mga lottery guys, lapitin ka ng swerte dito. Okay guys? And then, kailangan lamang po positive ka at naniniwala ka na may darating talaga sa'yo na pagbabago sa iyong buhay at swertihin ka palagi. Okay guys? Kasi yung ating isip, ito po ay nag-a-attract po ito ng swerte. Law of attraction. Kung ano yung lagi mong naiisip, kung ano yung lagi mong, yung laging pumapasok sa isip mo, yun po ay na-attract mo.
Law of attraction guys, no? So guys, ang dami pong paraan para gumanda ang takbo sa ating kabuhayan, gumanda ang takbo sa ating buhay, maganda ang pasok ng pera. Una sa lahat guys, bago matapos ang taon ng 2024, dapat mag-general cleaning po kayo guys, okay? Ito guys, kailangan na kailangan mo itong gawin, okay? So, kahit nangupahan lang po kayo sa isang bahay guys, sa isang tahanan, ayan, gawin po ninyo ito. Kasi hindi natin guys masabi sa pamagitan nito guys, next year magkakaroon na kayong sarili mong bahay, di ba? So, ayan, be positive po. At ito po guys, before matapos ang itong December na ito, itong 2024, ayan, kailangan po mag-general cleaning na tayo. Una nating tanggalin sa ating tahanan na nag-attract po ng mga negative energy, yun pong mga basag na mga gamit natin. For example, baso na may konting basag, plato, at yung pong mga sapatos na hindi na po natin ginagamit, lalo po mga sira na po. Ayan, dispose na natin yan, okay? Pero bago natin, kagaya ng sapatos guys, bago mo siya itapon or i-ano mo na sa basura guys, ayan, tumahimik ka muna, kunting tahimik muna din, magpasalamat ka. Pabulong mo magpasalamat, salamat sa serbisyo na binigay mo sa akin. Ngayon, bitawan na kita, okay? So, ayun po guys, no? And then, yung mga damit na mga luma po na hindi mo na ginagamit at yung nakatambak lang, kailangan mong linisan, no? Baga sa ano guys, ang itira mo yung mga gamit na, mga damit na ginagamit mo, yung sapatos na ginagamit mo, kasi po, para magkaroon ng space na pumasok po ang bago pong swerte, no? Kasi once na nakapundo lang yan dyan, or sa Bisaya, nakapundo, nakalagay lang yan sa isang tabi, nagkaroon ng stagnant, no? Nagkaroon ng pagbara sa swerte na papasok sa'yo. Kaya kung gusto mo talagang swertihin sa hanap buhay, sa pananalapi, subukan mo lamang ang paraang ito guys. Okay? So ngayon po guys, next po. Sa pag-handle po natin ng pagkain, lalo po sa mga kanin, sikapin po natin na hindi po tayo magtapon ng kanin guys. Malas po talaga yan. Ako guys, may kakilala ako dati sa Cebu. Sobrang ganda ng takbo ng negosyo niya. Kasi yung negosyo niya ay supplier po siya ng longganisa. Pero, ang napansin ko sa kanila, nagtatapon sila ng kanin guys. Yung parang ang dami pong natitira. Parang binaliwala nila yung kanin. Baga sa ano, napapanisan, ang dami na itapon. Sumasakit yung loob ko kasi alam ko kasi yung paano magtatrabaho para Para magkaroon ng pera, di ba? So, and then lumaki din akong isang magsasaka yung tatay ko, kaya ramdam na ramdam ko yung parang nanghinayang ako sa bigas at sa kakanin na natatapon. So, ngayon po guys, no, sa hindi po talaga, sa kasamaang palad guys, no, sa hindi inasahan ng pamilya, grabe na ngayon guys, sobrang hirap nila. Kahit isang kilong bigas, nahirapan na po silang bumili. Parang ganyan po. Kung ano ka-abundant sila dati, ngayon po ay kabaligtaran po, no? And then doon na sa mga anak. Kasi namatay yung nanay nila na talagang ubos, ubos yung naipundar dahil nagkakasakit nga siya. So baga sa ano guys, no, pahalagahan natin yung bigas, yung kanin, huwag tayong magtatapon. Okay? Kasi po, magdudulot po yan ng malas sa panginabuhi. Malas sa kabuhayan po. Panginabuhi, pangkabuhayan. Okay. So, ayan. So, yan, isa din yan. Huwag kayong magtapon ng bigas. And then guys, sa mga gamit po ninyo sa bahay, yung mga nasira na, for example, yung bumbilya ninyo na medyo hindi na gumaganda yung pag-ilaw niya, pag may ponder na dyan, palitan ka agad, okay? Kailangan wala kayong bumbilya or ilaw na nasa loob ng bahay ninyo na hindi siya umiilaw. Dapat palitan siya bago pumasok yung taon ng 2025, okay? Kasi negative energy po ang na-attract niyan. So next, yung mga gripo natin na tumutulo po. Okay? Yung mga gripo na tumutulo. Hindi po maganda na pamahiin po yan. Kasi yan po ay nagdudulot po ng problema. Walang katapusang problema po ang dulot niyan. Tumutulo, nagkakaroon ka ng pera, yung pera na hawak mo napupunta doon sa may mga emergency na paggastusan. So, kailangan mong ayusin yung mga gripo na tumutulo kasi nagdudulot po yan ng negative energy. Malas po yan sa hanap buhay, guys. And then guys, another one, kailangan mong yung misa mo guys, kung pwede, bumili ka ng bagong cover or baguhin mo yung cover ng misa mo. And then, ang swerteng kulay ngayon sa kortina at sa pang-cover ng misa guys ay yellow. Light yellow, pwede na. Ayan, para magkaroon ng swerte, ma-attract yung swerte. And then guys, maglagay po kayo, pagsalubong po ninyo sa taon ng 2025, sa 31 pa lamang guys, maglagay kayo ng 12 na piraso na bawang. Guys, ganito po. Dito mo ilagay. Ayan, ilagay mo sa mga ganiri po, no? And then, wag mong basain kasi para hindi mag-molds. So, 12 na pirasong bawang na ganito.
Ilagay lamang siya dyan sa misa. Ito po guys ang pamahiin na walang katapusan ang swerte na dulot nito sa iyo sa buong taon po. Guys, alam po ninyo guys, di ba po nasabi ko po sa inyo, naikwento ko po sa iyo, ang dami pong mga unexpected na blessing po na dumating sa akin na talagang hindi ko talaga ini-expect. Hanggang ngayon parang nanaginip pa rin ako na wow, grabe yung mga prayer ko dati. Ngayon is nagkatotoo na po yung iba. Kaya guys, no, ito po ang mga ginagawa ko. Isa ito sa ginagawa ko. Hindi ako nagpapawala ng bawang sa aking misa, guys. And then, ito po, ginawa ko ito pagsalubong po sa taon. And then guys, ito po, hayaan mo lamang siya dyan sa loob po ng isang taon. So ito po guys, last year po ito. Ay no, itong 2024 po. Pagpasok po ng taon ng 2024, ito po yon. Hanggang ngayon, nandito pa rin. Huwag ninyong gamitin sa pangluto ninyo. Ayan, separate po yan. Hayaan mo lang siya dyan. Ayan, hayaan mo lang siya sa loob po ng isang taon dyan sa iyo pong misa. Sa gitna po guys, no? And then, kailangan hindi siya mabasa. Pag once kasi mabasa, ay masisira ang ating bawang. So, ayan, and then lagyan din ninyo ito ng dahon ng laurel. Ayan. 12 pieces na ganito na bawang. And then, isang dahon ng laurel. Ilagay lamang sa gitna. Ito po, isa din itong pamahiin na ginagawa ko. Isa din itong pampaswerte na ginagawa ko. And then, sa awa ng Diyos, swerte po ang dulot nito sa kapirahan at sa ating kabuhayan. Kaya guys, no, kung ikaw isa ka sa mahilig sa mga pampaswerte, and then gusto mo yung gumanda ang takbo ng iyong buhay next year, ayan, maglagay ka na kaagad. At before guys, bago matapos ang taon ng 2024, mag-general cleaning ka na. Kung ano yung mga sinishare ko, ano yung tinuturo ko, tanggalin mo yan. Kung yung mga nasisira na dyan na mga gamit. Lalo po guys, mga orasan, basta lahat pong nasira na gamit, huwag mo na siyang paabutan ng 2025 dyan sa loob ng iyong bahay. Ilabas mo na siya kasi nagdudulot po yan ng negative energy po. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat at sana po'y nakatulong po sa inyo ang ating naibahagi ngayon. Be positive lamang po. And then guys, at ako po guys, personally po, kasama ko po kayo sa aking mga prayer, no? Nagdadasal ako para sa aking mga taga-subaybay. Kaya kahit hindi ko po kayo nakilala in person, kahit hindi ko pa kayo nakikita in person, guys, nakilala ko kayo through po, sa pamamagitan po sa pagko-comment po ninyo. And then nakikita ko po kung ilan yung mga nanonood. Kaya guys, sabi ko, Kasama kayo sa aking mga prayer. Baga sa ano, lahat ng mga taga-subaybay ko, pinagdadasal ko po yan. Kung ano yung mga pangarap ninyo guys. Ayan, sana po nitong taon ng 2025 makamit ninyo lahat yan. So ayan, maraming po salamat sa inyong lahat guys. At lagi po kayong mag-ingat. Lagi po nating tandaan ang pagdadasal at ang ating relasyon sa ating mahal na Panginoon, yun ang pinaka-importante. And then yung relasyon natin sa ating pamilya at sa mga taong nasa paligid natin, importante din yan. Para sa ganon, pumasok ang swerte sa iyong tahanan, sa iyong buhay. At ganon din guys, huwag po tayong madamot, okay? Kung kaya mong tumulong sa iba, yan, tumulong po kayo, okay? So ayan, maraming salamat sa inyo lahat at be positive po. Hard work and positive mindset, magdala po sa iyo ng tagumpay. Thank you so much guys. Huwag po kalimutan, like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much and God bless everyone. See you for the next one. Bye-bye guys!